Mga ka-Ohayo, andito po kami sa Rose Garden. Ayan, makikita niyo po, iba't ibang rose ito mga ka-Ohayo. Oh. Ayan. Sari-saring rose po ito mga ka-Ohayo. Bawal pong pumitas. Okay lang po na pasok tayo. Okay lang pong mag-picture-picture. Pero bawal pong mamitas. Ang cute naman nito. Oh. Ka-Ohayo. May kulay dilaw din. Oh. May malalaking petals. Ayan. Mga ka-Ohayo. Ang ganda ng place mga ka-Ohayo. Oh. Ang ganda naman nito. Mga ka-Ohayo, oh. Dito muna tayo sa labas. Look at this. Ang ganda. Wala magpipicture sa akin mga ka-Ohayo. Rose po ito. May ganito palang rose. Gumagapang din. Ibang klaseng rose. Umuulan, umaaraw po ngayon eh. Ayan, di ba sa atin pag ganyan may tipaklong doon na kinakasal. Kasabihan. Ayan, mga rose garden po ito mga ka-Ohayo. Ayan. Dito muna tayo sa labas. Mamaya na tayo pumasok. Ayan. Mga ka-Ohayo. Ayan. Pasok tayo sa loob. Look mga ka-Ohayo. Oh. Ang ganda. Parang ganito lang yung inano ko. In-arrange ko noong nakaraan. Mga ganito na kulay dilaw. Mga ka-Ohayo. Ito. May violet mga ka-Ohayo. Oh. Violet. Ayan. Ito naman mga pink, kulay rosal. At may puti din mga ka-Ohayo. Dito naman tayo mga ka-Ohayo. Ang ganda oh.
Ayan. Pag naupo ka dito, mga ka-Ohayo, ayan, makikita mo ang mga puro rose. Rose garden. Dami, mga ka-Ohayo. Mamaya bibili po ako ng mga dalawa o tatlong bulaklak sa labas. Uy, ang cute naman ito mga ka-Ohayo. Oh. Look nyo naman po ito. Ano po ito? Kakaiba. Kakaiba siya, oh. Ano po ito? Mga ka-Ohayo, pabuka pa lang siya. Ayun. Ito naman tayo kasi kanina doon tayo nang galing. Ayan mga ka-Ohayo. Tapos, ayan, dito naman mga ganyan. Sari-saring bulaklak, sari-saring rose po ito. Ayan. Dito naman po tayo papasok. Ang ganda naman mga ka-Ohayo. Mamaya mag-selfie ako mga ka-Ohayo. Ganda oh. Ganda. Dito tayo mamaya mag-selfie. Mga ano na to. Ganda mga ka-Ohayo oh. Wow, beautiful. Beautiful place. Sarap dito mga ka-Ohayo. Parang pwede ka rito magpakasal, ano? Mga ka-Ohayo, dito gaganapin. Siguro meron ganun dito. Start po kasi dito ng May 2. Start na po. Siguro meron din dito yung wedding. Ayan mga ka-Ohayo. Oh.
こういうとこってさ、レジャーシート引いてご飯食べてる。
Dito tayo sa mga puti. Shiroi no. May pink din mga ka-Ohayo. Oh. Shiroi. Grabe naman tong shiroi na to. Napakadami niyang bulaklak. Hitik na hitik mga ka-Ohayo. At halos ano na. Gusto na niyang bumagsak. Ayan. Ito naman yung mga umaano. May rose din po palang nag-aano no. Kala ko ang rose diretso lang.
Gumagapang din po pala ang rose. May rose po palang gumagapang din mga ka-Ohayo. Doon po may pink pa doon mga ka-Ohayo. Dito naman tayo sa gabi dito. Check po natin sa gabi dito mga ka-Ohayo. Ayan. Puti. Puti naman. May upuan. Pwede maupo. Ayan mga ka-Ohayo. Ang ganito rin yan, oh. Rose. Ayan. Wildflower. Kaya lang, may nangangagat mga ka-Ohayo. Ang ganito rin palang rose. Kaya liliit oh. Sari-saring rose na makikita mo dito. Mga ka-Ohayo. Ayan. May ganitong ano. Maliliit lang ang petals niya. Ang ganito rin pala siya, oh. Mga ka-Ohayo, oh. Ang bubunga pa. Dito naman, mga white. White uli. Mga ka-Ohayo. Ayan. Ayan, may konting ano. Ito naman, ganyan. Ayan, ang dami, oh. Mga ka-Ohayo, may upuan din dito. Pag naupo ka dito, makikita mo ang mga petals. Ah, ang dami. Sa likod. Sa harap. Ayan, sa gilid. Ay, puro rose, mga ka-Ohayo. Ayan. Mamaya ay magse-selfie po ako, mga ka-Ohayo.
Ayan, ganito naman siya mga ka-Ohayo. Ito na naman sa labas. Ay, ganun. Ganun pala doon mga ka-Ohayo. Oh, may pababa pa mga ka-Ohayo. Ganito naman siya mga ka-Ohayo. Saan na nga ba ako magse-selfie? Balik muna tayo sa pagse-selfie ako. Mga ka-Ohayo. Dito ba ako magse-selfie? Sabi ko magse-selfie ako.
At eto na mga ka-Ohayo, yung mga naggagandahang mga rose. Ayan, napicturean ko po siya. Ayan, may mga rosal, may mga kulay violet. Ayan, may kulay dilaw. Ang lalaki ng petals. May kulay pula mga ka-Ohayo. At ayan, dark na dark. Talaga namang napakadami mga ka-Ohayo. May pink. Ayan, may violet din mga ka-Ohayo. Sobrang gaganda mga ka-Ohayo. At ayan yung pink na pink, rosal na rosal mga ka-Ohayo. At ayan po talaga naman napakadami. May mga puti din mga ka-Ohayo. At ito po yung mga pink, light pink. Ayan mga ka-Ohayo. At ayan pa, nagkagandahan. Talaga namang napakaganda sa mata. At ito po, ako po ay nakapag selfie-selfie mga ka-Ohayo. Marami po salamat. Paalam. Bye-bye.